May bisita tayo. Si Nanay Apple.
Po, magandang ano po, magandang tanghali po.
Si Nanay Helen po.
Umaga pala.
Nanay Helen.
Apo.
Opo. Yun po yung kinikwento ko po noon sa inyo.
Ah. Ba't parang mag-aano po kayo? Parang ang ganda po ng bihis niyo.
Sabi ko nga po, pagka medyo ka ako maglalakad-lakad ka naman, bihis ka.
Mm. Mm. God bless.
Teram!
Oh, God bless. God bless.
Saan kayo punta?
God bless. Dito lang, nagsimba.
Sa Angel.
Si Ate Angel nagsimba.
Sasama na ako sa si Angel.
Hmm. Nagsimba. Ayun si ate.
Tara.
Oh. Abi.
Pwede po ba maglaro sa playground?
Hmm. May kasamang bisita si Nanay Apple. Pangalan po niyo, Nay. Pakilala niyo po yung mga kasama niyo.
Ayun po, anak po niya.
Anak ko po yan si Angeline.
Opo. Paka pangalan niyo po, Nay?
Nanay Helen.
Ah, Anghel, Angelita Abusa po ako. Puro Helen po yung, yung ano ko po, yung pinakapalayaw ko po.
Ah.
Ako po yung ano po, Tatay Ram, yung tinirahan niya po sa Buludam nung salakuyan na ano siya.
Hmm.
Eh, puro po, yan po sinasabi nga po nila, na yan po si Raulo, nasa tao na lang po siguro yun pagka po halimbawa, ah, pagkasabihan nyo. Talaga pinangangaralan ko po yan.
Hmm.
Salamat na lang po kako ng isa, kuwan na alaman niya na nasa Buludam na ho ako. Kasama ko yan, nag-uuling-uling po, tulong-tulungan kami nag-uuling-uling po niya.
Yeah. Hmm.
Ngayon, nung hindi ko po sukat akalain na yan po pala umalis na, umalis sa akin, hinahanap ko po yan. Yun po pala yung naging pangasawa po ng Tatay Joe.
Opo. Ilang taon ho siya nun?
Mga ano po siguro, mga eh, mag, magna nineteen po siya sa akin umalis, o eighteen, ganun. Tagal po na wala sa akin yan.
Hmm. Akala kong bata pa ho siya nung napunta kay Tatay Joe.
Kuwan po yan, di ba, mag eighteen ka na, nung umakyat kayo sa Sampaloc, di ba, na nag-aangapa pa kayo sa mga ilog-ilog.
Mm. Mm.
Mag eighteen ka na noon, eighteen o seventeen ka na wala, kasi kalaliya ka nagtira.
Mm.
Hmm. Ilang taon ho siya napunta sa inyo?
Matagal po sa akin yan, mga higit kumulang po na mga, kung hindi po tatlo, apat na taon.
Hmm.
Kasi po yung nakita po nila ako sa ilog, umano po ako noon, yung nalulunod po ako, sila po ang sumagip sa akin.
Hmm.
Nunulya po, napunta po siya sa malalim.
Hmm.
Eh, no, eh, sabi ko nga, oh, sino ang nagpunta sa'yo? Yun nga, oh, saan ka nakatira? Kay Marilea?
Opo.
Eh yun, ayun, hindi na po umalis sa akin. Hanggang sa po, uh, kinupot ko po siya.
Yeah.
Eh ngayon naman po, medyo nakilala niya po ako na bilang nanay nga po.
Hmm.
Anong araw po, eh medyo nag-ano po sa akin. Eh kaya nga po, eh ngayon ka ako, Eh, wala na, hindi na ako makakapag-ano sa'yo dahil utro din ka ako akong mahirap na rin.
Yeah.
Wala po na po akong asawa.
Ba't niyo kinupkop nung time na yun? Hindi niyo naman oh, kilala niyo ba siya nun?
Eh,
Simula pa lang nagkakilala kami nun.
Mm.
simula, doon pa lang po kami nagsimula na ano, kami po magkasama.
Ah, ba't niyo kinupkop? Hindi niyo naman oh, kilala, Nay.
Eh, nakakaawa.
Mm.
Eh, doon po kasi sa tinirahan niya, meron po bang babae na pakangahoyin ng mag-isa, magpapasang ka ng mga kahoy na kung ano-ano, na walang kasama.
Mm.
Ako po kasi talaga, maawain po ako.
Mm.
Kaya ngayon, nung sabi niya, nanay, dito na po, dito na, dito na po, eh, ako, sige. Tiyaga ka lang ako sa buhay natin na talbo, tuya.
Yeah.
Eh, sige po, Ega.
Yun po ang kasama ko manulyain. <laughs>
Yeah.
Yeah, ito po yung may sakit ko po na ano.
Mm. Anong pangalan mo, ate?
Angelica po.
Ilang taon ka na?
twenty po.
twenty.
May sakit po yan.
Tapos, ano po pangalan niyo?
Angeline po.
Parang...
Opo, kami po yung in-interview yung mga bata ron sa bahay ni Kuya August.
Tatay Ram. Tatay Ram. Tatay Ram.
Hindi,
Yung bata ay sumahabol doon sa kuya niya, iyak ng iyak.
Tatay Ram.
Ah, yung iyak.
ha, hindi po lumabas yun eh, no? Kasi wala po yung mga magulang.
Ay, yan po nga, siya na po nagpalaki niyan.
Ako po, palaki ko po yun. Palaki ko po
Mm.
Palaki po nila lahat yun, nasa kanya po lahat yun.
lahat yun. Pumapasok po na walang baon yun.
Hindi po lumabas yung video na yun, di ba?
Hindi po eh.
Kasi ano po, hinahanap ko nun yung talaga mga magulang.
Siya po ang nagpalaki na doon, simula po maliliit yun.
Ako na po ang nagpalaki kasi po, Tatay Ram,
Mm.
Wala naman po si nanay dyan nun eh.
eh, abandonado po yun. Eh, inabandona po
Mm.
Ina.
ng ina. Yung ina ho kasi, gustong nag walong buwan pa lang yung mga bata, iniwan.
Yeah.
Iniwan po nung ina. Ngayon po, eh, may katuwang pa po ako at buhay pa asawa ko talaga na, naitaguyod ko po sila.
Yeah.
Eh, ngayon ho talaga medyo, ano sabi ko nga sa kanila, kung sino man kako ang magkukukup sa'yo, nagaganda kako mga anak yung buhay nyo, ako hindi ko na kaya, matanda na ako.
Mm.
Pakain ko man kako minsan kako, wala na.
Ano pong ano, mabalik po ako doon sa... Naalis po si Nanay Apple sa inyo dahil oh, kinuha po ni Tatay Joe. Paano po
Eh,
Hindi po na, nagtrabaho na po ako sa
ba?
hindi po.
Maynila, sa Baclaran.
Nag-Maynila po kayo?
Opo.
Sa Baclaran po. Nagtrabaho po ako doon.
Paano ko kayo napunta sa Maynila?
Sinama po ako ng pinsan ko.
Ah, hindi ko po alam yun ah. Hindi, nasa four years po yun, Nay. Tapos lumuwas po sila.
Mm, paalam po siya sa akin na nanay Eka, nagtatrabaho muna Eka ko nanay dahil Eka para Eka. Siyempre, sa dami ko po kasing anak yan, kung buhay po talaga lahat yan, labing lima po yan eh.
Mm.
Eh ngayon po, sampu na po silang buhay. Ito po yung panganay ko po sa babae.
Yeah.
Ngayon po nagpaalam, Magbuhat po ng paalam niya sa akin. Pinayagan ko naman po ng maganda. Hindi na po umuwi sa akin.
Mm.
Eh yun po pala, nagtrabaho. O, sinawing palad po siguro. Ewan ko po kung saan po sila nagkita ni, ni Tatay Joe.
Sa dam din daw. Latilaya daw.
And then nag-Manila ka, Nay Apple, mga ilang, ilang,
Ano lang po ako doon, dalawang buwan mahigit.
ah, tapos umuwi po kayo.
Nalaman ko po na namatay yung mama ko. Na hindi po sinabi ng mga kapatid ko na patay na magulang namin. Doon po ako nagrebelde sa kanila. Yung tinago po nila na namatay yung nanay ko.
Mm.
Hmm.
Pero natutuwa po ako, maganda po yung aura nyo, nakabihis po kayo, nakasuklay.
Ngayon lang po nag-ipit yan.
Yan.
Diyos ko, kung karating po namin nakakabuhaghag na gano'n yung buhok niya.
Para pong ano yung alambre.
Yeah.
Nakita lang, nakita lang po kayo, tsaka na nag-ipit.
Mm.
Kumuha nga yan ng Sanrio nung anak.
Mm.
Mm, yeah.
Sabi ko, na mag-ipit. <laughs> Sabi ko, niloloko ko.
Mm.
Kanina nga po sabi ko, hugasan mo naman yung stephen mo, brasin mo.
Ngayon lang din naghugas dyan.
Mm.
Naghugas po siya. Kasama ko po yan, talaga tayo. Sobra po talaga puro. Sabi ko, hindi magbras ka dyan.
Tignan niyo po kung ano, kung may labahin yung mga anak niyo.
Hindi ko nga po alam kung saan yung labahin nila eh.
Dito po. Ito po yung room nila.
Wala daw, nilabahan na raw po eh.
Meron pa raw konti. O, labahan mo na.
Konti, ilang dalawang praso.
Oo.
O, kung ilang piraso lang yung naglalaba na lang. May tuwing...
Kamusta yung ampon yung lalaki dito?
Mm, okay naman po.
Ganun pa rin po ba? Namamalimos na bata?
Okay na siya. Hindi na siya namamalimos.
Okay na.
Mm.
Sabihan ko pa yun.
Tuwing Friday po, doon naglalaba po yung ano, tagalaba po namin. Naglalaba po namin.
Kaya pumunta po ako dito, tatay. May sadya po sana ako.
Mm.
Ano sana akong manok na una, ano namin, lulutuin namin.
Ano po yun? Um, ah, nagpunta na po kayo doon kay Tita Flor?
Buhay na manok. Hindi pa po eh. Hindi pa po eh.
Mm.
Ay ko, saka pang ulam itlog ba?
Mm.
Eh, gusto ko nga rin po sana i- iamot sa anak niya may sakit yung epilepsy.
Mm.
Pambili daw po ng gamot.
Mm. Ano po ang sakit niya, Nay?
Epilepsy po.
Ah.
Kasi nga po, nakita ko na isang araw na sinusumpong.
Oo.
Hindi
<laughs>
Mm.
niya po ako makilala yung anak noon. Pag sinusumpong siya, alam, pagka alam ko nung guman ganun na yan.
Mm. Ah.
Ah, alam na namin yun na sinusumpong na siya ng epilepsy.
Ah, magkano po yung gamot niya, Nay?
Ang reseta po, Tatay Ram, three hundred. Tapos, bali, one four fifty po yung is one twenty pesos po.
Ito, ito.
one twenty pieces po.
Opo.
One...
Bali, dalawang buwan niya pong inumin.
Ah. Ano po.
<laughs> Tatay Ram, nagugutom na daw yan.
Eh, sabi niya nga po, mabait ay kasi ano, tatay, mabait.
Hmm. Naku, anong ulam? Wala si Tita Pat eh.
Mabait sa inyo.
Tignan niyo po yung ano, Nay Apple, kung ano, magsaing po kayo para makakain sila.
Wala pong ulam yata eh.
Oh, kasi wala naman si Tita Pat.
Saan po kayo sa ingan niyo?
Hmm.
Tatay Ram.
Dito naman.
Ilan po ba sinasaing niyo dyan?
Ito. Ayun po pala.
Meron na po.
Ah, ito pala yung ulam. Kaso hindi magkakasya yan sa inyo.
Sige ba?
Mag-ano na lang tayo.
Malaki utang na loob ko sa kanila. Hindi dahil po sa kanila, hindi po ako nabubuhay.
Hmm. Hmm.
Alam niyo, nalunod po ako, Tatay Ram. Hanggang dito na po ako. Ito na lang po kita sa akin.
Hmm. Hmm.
Lubog na po ako. Nakikita ko na yung umiikot doon sa tubig eh.
Yeah.
Kung hindi, kung hindi nila ako sinagipnan, giling na po ako doon. Sila po mag-asawa.
Hmm. Ba't ho kasi napunta kayo doon?
Yung ate ko po kasi, pinalayas po ako noon.
Hmm.
Hindi ko alam na doon ako sa kanila mapupunta. Nat natulog pa nga ako doon sa batuan na walang bubong, walang ano, walang kain.
Yeah.
Ang ginagawa ko na lang, namimingwit ako ng isda para makain ko lang.
Hmm.
Nag-iyaw ako. Nung muntik na mamatay, nasa gitna na ako. Kasi kita ko na yung parang gano'n, matalas pa naman eh. Yung ano ng buludam.
Yeah.
Sila ang sumagip sa akin.
Yeah. Tignan niyo po yung kanin na Apple kung ano.
Kakasya kaya?
And ito po yung ulam ng mga bata. Tinola.
Mama, hingi ka pera matatarap panggupit, pampagupit ko.
Um,
<laughs>
Diyos ko po, anak.
mm. Ito sinangag pala to. May Apple, sinangag.
Ay, masarap yan.
Tapos yung... Uh, iyan na nyo na po yung mga plato.
Ice cream yan.
Baka pagkasyahin nyo na lang po. Kuha po akong ibang ulam.
Ganyan na din.
Namiss mo si mama mo?
Uy, sabi mo,
Namiss mo?
Oo daw.
O sige nga. Hindi ko nakita yung ano kanina. Hindi ko nakuhanin yung hug mo eh.
Tatera!
Ay, aga ma, uwi na kami.
Tatera, paggawa ng laruan.
Mm, mm, nahulog. Saan si Ate Angel? Ate Angel!
Ay po! May bata. Nasa paa niyo po tayo.
Ay.
Nagkatigtas pala yan?
Ako na lang.
Oh.
Oo.
Mm.
Ay.
Mm.
Ngayon na lang.
Binibigyan po akong pasalubong ng bata na to. Talagang kahit di siya kumain, mapakain lang ho sa akin. Okay. Thank you.
Ako na lang, Tatay Ram.
Hmm?
Taxi Ram.
Okay lang ba bigay ko sa kanya?
Hmm, sige po.
Okay.
Ate tayo rin.
O, ano sasabihin kay Kuya?
Ah, laglag ate tayo.
Ay, ano sasabihin mo daw?
Ano sasabihin kay Kuya Clark?
Pero?
Hindi ko marinig. Ano sasabihin kay Kuya?
Thank you daw, thank you.
Ate, ang laki naman ng dala ko.
Okay.
Welcome.
Ito eh. Sa akin.
Mga padala ho yung iba dyan eh.
Tingnan ako.
Malaki na si Baby Aaron na.
Tay.
Maglalakad na.
Sabihan mo, Apple, sabihan mo yung anak
Hmm.
Tay, may prenya po ako mamaya po.
mo, yung anak mo, tinan mo.
Sabi po ni Teacher Rose.
Ha?
May prenya po ako mamaya po.
May premyo ka? Ay, nagbabakbak po yung ano niya.
Opo.
Iba po yung dumapong ano sa kanya.
Hindi kaya ito nagkukulambo kasi eh.
Hindi naman po kailangan ng kulambo. May ano naman ho siya, may screen. Ayan po.
Ah, sabagay, hindi mapapasok na.
Oh, tsaka naka-aircon ho sila.
Hindi mo nag-aaway-away.
Ang laki ho ng aircon, hindi niyo nakita.
Tay.
Patingin.
Tay. Tay.
Okay lang yun.
Mm.
Mamaya po, mapunta po kami pupunta po.
Ah, mamaya bibili tayo ng...
Okay. Puno ng mga balde.
Ate, ano siguro?
Hmm, meron din po.
Ano to? Kula. Ah, ito yung ginawa sa church. Okay, good job. Patingin.
Si Angel Dalay eh.
Oh, ayun daw kuya, ayun na.
Kasi hindi yun. Okay lang, okay lang.
O ayaw mo, di wag kang kumain.
Okay lang.
Ah, parehas lang. Okay, puno, kalahati, walang laman.
Si Rebecca. Si Rebecca.
Okay, good job.
Rebecca.
Ah, bigyan mo sila nanay doon. Mm. Tige isa, ha? Yan, bigyan mo din si nanay para ano, welcome po.
Thank you po.
Ah, welcome.
Ah, anong grade?
Yan ang hapo, Nay.
Tekram.
Anong grade mo?
Yan ang hapuan ng tatay Ram.
Kinder.
Salamat po.
Welcome po. Mm.
Uy!
Higa na yung maliit mo.
Eh, kausapin niyo muna yung mga anak niyo.
O sabi mo daw muna, para maano kayo.
Oo. Kausapin niyo doon. Doon ho kayo sa playground. Kausapin niyo sila.
Tara, maglaro muna po kami sa playground.
Hmm, sige.
Mo, ang laki, Apple. Ang laki ng pinagbago ng anak mo.
Sige, tara.
Ano nga po, gumanda nga po siya rin eh.
Gumanda siya rito, di ba?
Sabi daw po nila, nandito po ako magbibili ng bike.
Uh, kaso ano siya, halos two weeks ho siyang may sakit. Dahil ho doon sa tigdas.
Tatay Ram, sabi
Bible.
Uh, gusto kong makita yung hug mo, Ate Angel, kay mama mo. Na-hug mo ba kanina?
Hmm, ay, hinagap.
Uh, gusto kong makita.
Makita ka daw.
Hmm.
Ah,
Ito yung anak ko na inaanang parang tumutumbo yung tignan.
Ate, uy, hug mo si mama mo.
yakapin mo daw sa mama mo.
Tara lang.
Hindi, ayun.
Mama mo.
O, paano niyo ako i-hug? Dapat ganun din si mama. Sige na.
Sige, saan? Ano po ito, Tatay Ram?
Gusto ko makita.
Buti pa itong isa, maano sa ano.
Ay, ano po to?
Ah, mangosteen.
Yung, yung, yung hinag na yun.
Sabi ko sa'yo, gamot yan eh.
Uy, masarap to.
Mm. Ano po siya?
Gamit po.
Hindi naman siya gamot. Vit- vitamin C pwede po.
Nakakain po ba yan?
Hingi po!
Hmm, ayan o, kainin niyo po yun. Tikman niyo po, ang nasa mesa.
Wala pong pambalat. Babal.
Hindi yan babalatan. Ay, hindi mo pala pala yan. Ganito, oh. Pipigis, pigain mo siya.
Hindi mo pa po kaya.
Papiga mo kayo na. Ayan, oh. Oh.
May ganyan pa po kayo? Ano po ito?
Ayan.
Ayun, manggus.
Ayan, bigay mo kay kuya, oh, para matikman niya.
Ay, masarap to!
Hmm. Oh, patikim mo kay kuya. Patikim mo.
No, hindi.
Ay, naku, Noah. Ginoo ko.
Nakikipapansin din sa akin to eh.
Patay pa buksan pa, hindi ko po kayo.
Hmm. Pipigain mo lang, oh.
Masarap po!
Bigay mo nga daw.
Oh.
Para tikman mo.
Yung
Mama mo.
Ba't di mo mahag ang mama mo?
pagtatawa ng kasi.
Uuwi na, Jel. Sige na.
O, uuwi na yan eh.
Hug mo mama mo. Para hindi mo na-miss ang mama mo.
Ayaw ata sa'yo, Apple, yung anak ko. Apple ah.
Nako.
Ay, samahan mo nga muna ako kay Teacher Flora.
Ay, yakap mo ni anak mo daw.
Hug muna.
Para ka naman ding ano.
Ba't parang maano sa iyo yan?
Para bang hindi mo rin ano yung anak mo.
Kaya hindi ka pamis-pamis siya.
Hmm.
Parang wala din sa'yo yung... Ako, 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 tigilin kita eh. Wala ka rin awa sa anak.
Hmm.
Aray ko!
Mhm.
Parang unggoy. <laughs>
Hmm.
O, yung isa pa.
Tara, samahan mo ako kay teacher.
O, yung isa.
Ah, kayong tatlo, kayong tatlo.
Yung tatlo, kayo na tatlo, kayo na tatlo.
Hingi tayo mo.
Hug daw kayo tatlo.
Ah, kayong lahat yung mga anak para may picture kayo, oh.
Tatlo kayo, tatlo.
Ano?
Okay. Abi, hug ka din. Picturean ko kayo. Kuya, Angelo, nahiya ka pa.
Oo nga, family picture ah.
Angelo, Angelo, mag-ano ka pa may picture, oh.
Ah, family picture. Ano?
Uy,
Nandun ka lang, picturean ko kayo. Ano? Ay, tignan niyo yung isa. Nasaan na yung isa?
ayun po!
Yung isa.
Ayun po! Na dyan.
Abi, kunin mo nga doon, dali.
Nawawala yung isa, sige, apat kayo.
Baka tumambling na pala dun, di niyo pa alam. Ah, picturean ko kayo. Kuya Angelo, picturean ko kayo.
Ay, mama, kayo tabi-tampi.
Angelo, Angelo.
Mama ko, adak ng
Oh, di ka na nandoon na kayo lahat, oh.
Angelo, picturean ko kayo nila, ano.
Ikaw na lang, Angelo.
Tago na kayo.
Ah, tingin kayo dito, ayaw ni Kuya. Smile. Okay, ang ganda. Smile po kayo na Apple. Okay.
Uy, mais ka, klok, klok. Klok, klok.
Sige po, tignan niyo ho doon si ano, Nanay, ano, Nanay Flor. Kung may, meron po kayong maanong manok.
Teka lang, Nay, ah.
Titingin daw po silang manok at saka itlog.